Guys, we're in SM Marilao. Ayun, dami ng bag. Ayun, with my mom. Ayan, nandito kami sa ano. Ganda rito. Punta kayo dito, guys, dami niyo mabibili dito. Ang dadami magaganda dito. Punta kayo dito, guys. Dito lang SM Marilao is located in, syempre, Marilao. Marilao. Dito sa Bulacan. Dito sa Philippines. Syempre sa Asia. <laughs> Ayun o, yun yung mga bag, oh. Pero meron pa yung iba.